Mapagpalang araw mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pumunta si Jesus sa isang bayang tinatawag na Nain. Sumama sa kanya ang kanyang mga alagad at ang napakaraming tao. Nang malapit na siya sa pintuan ng bayan, nasalubong niya ang libing ng kaisa-isang anak na lalaki ng isang babaeng balo. Marami ang nakikipaglibing. Nahabag ang Panginoon nang makita ang ina ng namatay at sinabi sa kanya, "Huwag kang tumangis." Lumapit siya at hinipo ang kinalalagyan ng patay at tumigil naman ang mga may dala nito. Sinabi niya, "Binata, bumangon ka." Naupo ito at nagsalita, at siya'y ibinigay ni Jesus sa kanyang ina. Sinidlan ng takot ang lahat at sila'y nagpuri sa Diyos. Sabi nila, "Dumating sa atin ang isang dakilang propeta. Nilingap ng Diyos ang kanyang bayan." At kumalat sa buong Judea at sa palibot na lupain ang balitang ito tungkol sa kanya. Pagsasadiwa. Nahabag ang Panginoon nang makita ang ina ng namatay. Ipinakita sa atin ang malasakit at kapangyarihan ni Jesus na magpagaling at magpabalik buhay. Sa bayan ng Nain, isang biyuda ang nagdadalamhati dahil sa kamatayan ng kanyang bugtong na anak na lalaki. Ngunit sa awa ng Panginoon, binuhay niya ang patay at ibinigay ito sa kanyang ina. Napakahalaga ng ating pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos. Kahit sa mga pagkakataong tila wala ng pag-asa, hindi tayo dapat mawala ng paniniwala. Ang Diyos ay may kapangyarihang magbigay ng buhay sa mga patay at pag-asa sa mga nawawalan. Tulad ng mga taong iyon, tayo rin ay inaanyayahan na magtiwala, magpatuloy sa pananampalataya at ipahayag ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J K Maleficiar ng Society of Saint Paul na nagsasabing, All for the Gospel.